Ano ba yung iyong yan? Dalawa na.
Dalawa.
Oo. Titingnan mo ang oras. Anong oras na?
Oh, wala pang alas 2.
Ay, babantayan mo. At yun eh, tuwing alas 2 eh, napunta ang nanay diyan, nabisita.
May kalahating oras pa tayo maglalaro.
Oh, yeah, titingnan mo ha. Ano?
Ay nako, pahingi ako, isa.
Hintay muna. Pipintahin ko muna ang akin.
Sandali.
Baka aribatida.
Ano?
Good, good na rin akin.
Isa, pahingi ako ng isa.
Oo.
Hirit ako.
Ah, dating, dating! Buksi ang dating.
Nya, 4. Taas.
Ay, buksi, open!
Open na.
Oo.
5.
<laughs> Sais.
Ay, nako.
<laughs> Parne. <laughs> Isa.
Ano ko, mag-aalas 2 na pala. Ligpit na.
Imis na yan. Dadating ng nanay.
Baka makadating na tayo mahuli.
Ha? Tatabas na ulit.
Kasi sibag naman ang aking magtatabas. Parang hindi na yata natigil. Hoy! Magpahinga muna kayo!
Nako, hindi na ho nanay. At aming sinasamantala habang malinaw. Ika nga'y ang pinakapahingay utay-utay.
Maipagluto kaya itong mga ito kahit pansit.
Kaislaw, no, malayo na ang nanay. Eh, bukas na uli babalik yon. Tayo na uli maglaro.
Oo nga.
Nang ako na may makabawi.
Bukas na uli ng alas 2 ang balik niyan.
Kawaawa naman yung aking magtatabas. Napakasisipag. Wala namang merienda. Aking pamimeriendahin.
Yun, good na uli ang akin.
Pahinga ako isa.
Dating. Open ang dating.
Nanay.
Ano kang nanay? Buksan mo yung dumating. Ano kang dating?
Sinabi ng nanay.
Ano kang nanay? Yung dating. Anong dating?
Sinabing nanay nga.
Nanay, kanina pa ka diyan?
Ganyan pala ang inyong mga trabaho pag walang bantay. Pinagluto ko pa naman kayo ng pansit. Inyong likumin na yan at dumaan kayo sa bahay.
Bakit kaya?
Ay baka mangangain ng pansit.
Ay, mangangain ng pansit niya.
Kuhanin na ninyo ang inyong sahod at bukas huwag na kayong babalik.